Boracay and Palawan. Arguably the two most desired destination in the Philippines, lalo na kapag summer. And if you're like me na nakatira sa N C R, well, the only means para makapunta tayo sa mga islang ito, eh syempre, sumakay ka ng eroplano. Or, pwede mo rin namang dalhin yung kotse mo or motor. Sakay ka lang ng barge o ng mga roro natin patawid sa mga islang nabanggit ko. Medyo mahirap nga lang at pricey. Pero alam mo ba na sa probinsya ng Quezon, eh merong lugar na inihahalin tulad sa ganda ng dalawang islang aking nabanggit? At ang good news pa dito, eh kung nakatira ka sa N C R or nearby areas, eh hindi mo na kakailanganin pang sumakay ng eroplano o tumawid ng dagat gamit ang barko. Dalhin mo lang yung motor mo o sasakyan mo, mapupunta mo na yung lugar na sinasabi ko. At ikagugulat mo din ba kung malaman mong yung mga video clip sa simula ng vlog na ito ay hindi naman talaga kuha sa Boracay or sa Palawan? At para matapos na ang kakaisip mo kung saan nga ba tong lugar na sinasabi ko, eh yayain mo na yung O B R mo o yung ride buddy mo. I-warm up mo na ang iyong motorsiklo at i-ready na ang riding gears. Dahil itutour ko kayo at ipapakilala sa isang lugar sa Quezon na hango sa pinagsamang pangalan ng mga isla ng Boracay at Palawan. Ito nga ang isla ng Borawan. Ano pang hinihintay mo? Sama ka na sa ride adventure ko. I'll see you on the road. Nag-start na ang aming ride ng five A M from San Mateo papuntang South since ang destination namin for today is ang Quezon Province. Binaybay namin ang Antipolo pababa sa mga bayan ng Rizal hanggang sa marating nga namin ang bayan ng Morong. Dire-diretso pa hanggang sa Tanay at sa Pililla. Hanggang sa marating namin ang aming first stopover dito sa Famy, Laguna. Saglit na pahinga nga lang at kape ang ginawa namin dito at dire-diretso na ulit ang biyahe. Dinaanan namin ang bayan ng Lumban, Luisiana, Laguna hanggang sa makalabas kami sa bayan ng Lucban. Inabot na nga kami ng pagliwanag nung mapadaan kami sa Lucban Tayabas Road. Plano sana namin makarating ng before ten A M sa Borawan para may sapat kaming oras na makapag-set up ng tent namin bago ang lunchtime. Around one hundred seventy-five kilometers naman ang total distance nito mula sa bayan ng San Mateo. A total of four to four and a half hours na ride. Depende na lang syempre sa takbuhan nyo. Kami kasi eh, hindi naman kami masyadong nagmamadali.
Ang Borawan ay matatagpuan sa bayan ng Padre Burgos sa Quezon. Ito ay nahahati sa tatlong estasyon, ang Borawan Station one, two at three. Sa tatlong estasyon na ito, tanging ang Borawan Station three lamang ang accessible by land. At dito nga sa Pagbilao, Quezon ang magiging daan nyo para mapuntahan ang Borawan Island Station three. Upang makaiwas sa pagkaligaw, eh, mas mabuting i-type nyo na lang sa Google Maps ninyo ang Borawan Island Station three. Kung gugustuhin nyo namang pumunta ng diretso sa Borawan Station one, eh, mas maiging dumaan kayo sa Padre Burgos, Quezon. Doon nga lang, eh, mangangailangan na kayong magrenta ng bangka. Usually, ang renta ng bangka eh, nasa one thousand to one thousand five hundred. Back and forth naman na to kung mag-overnight ka ng stay. Hanggang sa marating na nga namin ang barangay Tulay Buhangin sa Pagbilao, Quezon. Ang palatandaan na ikaw ay malapit na sa Borawan Island Station three, eh yung kanilang bridge o tinatawag nilang Tulay Buhangin. Mula nga dito eh ilang minuto na lang ang iyong lalakbayin upang makarating doon sa Borawan Island Station three. Pag nakita mo nga ang signage na yan, eh kumaliwa ka na. Dito eh mag-expect ka na na medyo may konting rough road since private property na ang parteng ito ng resort. Hindi naman ito ganun ka rough road, kayang-kaya ito ng mga motorsiklo. Kahit sedan ang dalhin mo, lalo na kung mga pick-up o S U V yung dala mo. Walang kaproblema. A few meters away nga mula dun sa signage, eh sasalubungin ka na nitong mga lilim ng puno. At talaga namang una mong maiisip eh masarap mag-camping o magsabit ng duyan dito. About sa parking space, kitang-kita nyo naman. Napakalawak, kasyang-kasya, kahit kotse pa man yan o mga motor. After namin mag-park and magbayad ng aming entrance fees, eh, naglibot-libot na muna kami dito sa paligid ng resort. Siyempre, namili na rin kami ng magandang pwesto kung saan pwedeng ilagak yung aming camping tent. Here are some info about their entrance fees and tent pitching. Para sa iba pang detalye, eh, ilalagay ko na lang yung link ng kanilang Facebook page para makapag-inquire kayo.
And after nga namin mai-set up yung aming camping tent, eh nagdesisyon na kaming ilabas yung mga baon naming food for lunch. Kasi nga eh talaga namang nagbaon kami dahil alam naming magugutom agad kami pagdating na pagdating dito. Medyo makulimlim na nga at nagbabadya na yung ulan ng mga oras na ito. Ayos lang naman dahil plano talaga naming sumundot ng pahinga bago mag-swimming ng hapon.
Few moments later.
Around five P M nga nung matapos yung ulan, medyo mahaba yung oras ng pag-ulan kaya napahaba rin yung pahinga namin. Pero syempre, ayaw namin sayangin yung nalalabing oras sa araw na to. Kaya kahit ganun pa man at medyo makulimlim pa ng konti, eh nag-swimming pa rin kami syempre para naman matest yung quality ng tubig. Kahit nga ilang oras din dire-diretso yung malakas na pag-ulan, eh pansin na pansin ko na malinaw pa rin yung tubig nila. Mayroon pang mga isda na kitang-kita at very visible dun lang malapit sa pampang. Dito pa lang eh alam na alam ko na na bukas ng umaga eh magiging maganda ang gising namin dito. Hindi na nga namin nakunan yung sunset nitong araw na ito kasi hindi na rin nagpakita si Haring Araw dahil nga sobrang maulap at makulimlim. Kinagabihan naman eh nag-decide na kaming i-celebrate yung salubong ng aking kaarawan. Yes guys, birthday ko ngayon. Habang nagse-celebrate nga kami, eh, iniisip na namin kung ano yung madadatnan namin kinabukasan. Pero syempre nandun yung expectations namin na sana maaraw bukas para makunan namin ng maganda itong Borawan mula Station three, Station two at syempre Station one.
Day two. Day.
Alright. Good morning guys. Day two of our stay here in uh, Borawan, uh, Borawan Island. Borawan Island Resort, mga par. And uh, mas okay ngayon kasi kahit paano hindi ano, although maulap dun sa parte yun. Ang naulan nga dun. Pero dito mukhang okay pa naman. Sana maging maaraw yung umaga para ma-enjoy natin bago tayo umuwi. So since hindi ko na ipakita sa inyo yung uh, quality ng uh, tubig kahapon dahil nga medyo maulan eh. So ngayon na lang natin ipapakita. So ito yung buhangin niya. May mga konting pebbles pero sa pampang Okay pa rin siya. Yung buhangin eh medyo puti. At ito naman yung quality ng tubig guys. As you can see, malinaw. Malinaw talaga. Kahapon kasi since nag-ulan and medyo may kalakasan bahagya, eh malabo kaya hindi ko na kinunan. Uh, fortunately ngayon, maayos yung uh, tubig. At tatawid tayo doon papunta sa station one and two later. Sana hindi umuulan during that time. Punta rin tayo doon sa kabilang rock formation. Pero guys, dito sa left side ng resort, nandito yung tinatawag, tinatawag nilang Station one and two ng Borawan Island Resort. Nandiyan daw talaga yung maganda sa likod niyang rock formation na yan. Puntahan natin yun mamaya pag nag-low tide, tatawid tayo. Isa nga sa mga nagustuhan ko sa Borawan, eh pet friendly sila. Dito nga sa Station three, eh, marami kang makikitang aso na napaka-friendly rin sa mga tao o sa mga visitors. Gayon din eh kung itatanong mo naman kung may signal, eh talaga namang meron signal dito. So kung work from home ka, gusto mong dalhin dito ang trabaho mo habang nagre-relax, eh pwedeng pwede mong gawin yun. Nung magliwanag na nga eh nag-decide na kaming mag-breakfast. Dito nga guys, kung nag-aalala kayo kung wala kayong mabibiling pagkain, eh actually meron sila ditong mini store na pwede ka rin magpaluto and yung mga other necessities, mga basic necessities, eh mabibili mo na din. Dito lang to sa may bandang dulong left side ng resort. Kung ang trip mo naman eh yung mga fresh na mga seafoods, eh huwag kang mag-alala. Abangan mo lang yung mga nagbabangka o mangingisda na pumapalaot at bumabalik kinaumagahan. Pwedeng pwede mong bilihin yung mga huli nila. Kami nga, bumili ng alimasag. Guys, may binili tayong alimasag galing kay Sir. Bagong huli. <laughs> Oh. Ito pa.
May, yung may, may kasama yung ganyan lang.
Oo, ah, may kasama daw siya rin ang gano'n kalalaki. Pero matataba naman yan.
Tabayan?
three hundred per kilo nga lang yung bigay sa
Kaya
Kakain na kami guys.
amin ni Kuya. Ito na rin yung ginamit naming ulam para sa aming brunch.
Dun sa in-order namin ano kanina. Binili namin dun kay Kuyang mangingisda. At nag-e-enjoy na po siya sa pagkain. Ako naman. Okay. Tayo naman.
Pagkatapos nga ng napakasarap na almusal at nagpakita na rin ang haring araw, eh dito na namin na-appreciate yung ganda ng Borawan Island Station three.
Meron din yung maraming itlog. Yun, oh. Yun. Hindi, yun. Yun.
It's Turning out just another day. I took a shower and I went on my way. I stopped there as usual, had a coffee and pie. When I turned to leave, couldn't believe my eyes. Standing there, I didn't know what to say. Without one touch, we stood there face to face. And I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. I'm dying inside, I was dying inside, but I couldn't bring myself to touch you. You said hello, then you asked my name. I didn't know if I should go all the way. Inside I felt my life has really changed. I knew that it would never be the same. Standing there, I didn't know what to say. First I looked away when I whispered your name, and I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. I'm dying inside, I was dying inside, but I couldn't bring myself to touch you.
Nasa Station three pa lang kami nito. Mas may igaganda pa pala doon sa Station two at sa Station one. Around eight thirty in the morning nga nung mag-decide kaming tawirin na yung rock formation papunta sa Station two at sa Station one ng Borawan. Kung bakit eight thirty eh, sinigurado muna namin kasi na low tide ng mga panahong ito. Kasi sa mga ganitong oras mo lamang pwedeng tawirin by foot ang papuntang Station two at Station one. Pero kung marunong ka naman maglangoy, hindi naman ito masyadong magiging problema sa iyo. Pero kung hindi, mapipilitan kang mag-hire ng bangka na nagkakahalaga rin ng isang libo. Sa madaling salita, kung gusto mong makaiwas sa pagbabayad sa bangka at gusto mong lakarin din patawid sa dalawang station, eh ang window mo lang para gawin ito is yung low tide hours. So maaari ka naman magtanong dito sa mga staff ng resort kung ano ang pinaka-perfect time para tawirin by foot ang Station two at ang Station one. Pero huwag ka namang mag-alala kung sakaling abutan ka ng high tide at hindi ka marunong maglangoy. Maaari ka namang magtawag ng bangka upang itawid ka at ibalik sa Station three. Kung ikaw naman ay tatawid by foot, keep in mind lang na rock formation o gilid ng rock formation ang inyong lalakaran. So I highly suggest na magsuot ka ng slippers or protection sa iyong paa dahil merong mga matutulis na mga batuhan na iyong dadaanan. Mindful din dun sa mga rock formation na nagsisilbing parang bubong. Kung medyo may katangkaran ka, eh ingat-ingatan mo lang din yung ulo mo. Nakakatuwa lang guys na habang patawid kami sa Station two and sa Station one, eh meron pang nagsilbing parang tour guide namin. Ito nga yung friendly aso dito sa resort. Pinangalanan na namin siyang Max. Sorry talaga sa may-ari pero napakalambing talaga ng asong ito. Buong gabi ba naman kami binabantayan na ito sa tent. Hanggang pagising sa umaga, siya ang unang sumalubong sa akin. So napaka-friendly talaga ng asong ito at hindi ko rin inaasahan na sumama siya sa amin sa paglilibot mula Station three papuntang Station two at one. Nasabi ko na nga lang sa sarili ko na sana pagbalik namin dito sa Borawan ay makita ko ulit to si Max kasi sobrang nice niya talaga. Sa mga pupunta naman dito sa Borawan, eh kung meron kayong extra food, eh maaari nyo rin bigyan itong si Max. At habang nililid nga kami ni Max papunta sa Station two, eh hindi ko maialis sa isip ko yung ganda nitong rock formation. Hindi ko na alintana yung panganib o yung risk dito sa pagdaan sa mga batuhan kasi mas maa-amaze ka talaga sa ganda ng rock formation dito. Hanggang finally makarating na nga kami at makatawid dito sa Borawan Station two at talaga namang napakaganda nitong Station two nila. Nagdire-diretso pa nga ang aming exploration dito sa Station two hanggang masilip namin yung Station one. Ito lang ang mga napansin ko guys. Doon sa Station three, eh masasabi natin doon masarap mag-camping kasi maraming puno, maraming lilim at nandoon yung mga tindahan na pwede mong mabilhan kung kinakailangan. Dito naman sa Station two, eh nandito ang mga naggagandahang rock formation na talaga namang Instagrammable ang datingan. Dito maaari ka ring mag-camping o mag-set up ng tent overnight. Yun nga lang, ang problema rito ay yung tindahan na iyong pagbibilhan ng mga basic necessities since kailangan mo pang tumawid ulit pabalik doon sa Station three. Dito naman sa part na ito, eh sumasagad na ako hanggang dulo para masilip yung Station one. At eto nga, pagdating mo dito sa dulo ng Station two, eh konting tawid lang, eto na ang Station one. Ang masasabi ko lang guys, ang Station one ang may pinakamahabang stretch ng white sand. Dito talaga ang perfect swimming spot kung ang talagang gusto mo ay swimming talaga. At mula dito, nasabi ko na lang talaga na napakaganda ng isla ng Borawan.
Halika na, sabay tayo, at kung sinong may gusto. Dahil sa tubig alat, likas na yaman to.
Halika na't ako'y iyong sabayan. Hindi ka ba naiinitan? May alam akong lugar, tara na ating puntahan. Doon ay may maraming likas na kagandahan at mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo, at kung sinong may gusto. Dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo sa tubig alat. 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 Kay sarap talaga sa tubig alat nyo makikita. Kaya't ito'y ating ingatan.
At dito na nga nagtatapos ang aking birthday ride adventure.
Gusto nyong maranasan, halika na't yayain ang mga tropa.
At kung nagustuhan mo naman ang video na ito, can I get a like, comment, and share mo na din sa mga friends mo.
Ang sarap ng sama-sama, mag-relax ka lang, problema ay kalimutan.
Subscribe ka na rin sa aking Facebook and YouTube channel para lagi kang updated sa mga upcoming adventures natin. So paano guys? I'll see you on the road.
Halika na, sabay tayo.